Hello. So dito tayo guys. Ayun, ang ganda talaga ng panahon guys. Oh. Ayun. So mainit talaga siya. Mainit talaga tayo today. Pagkatapos na nag-ulan. So guys, andito ako. Punta muna ako doon sa office. May <laughs> magbayad tayo ng obligasyon natin guys. Ayun. <laughs> Ayun, ito ang mga views natin sa ating paglalakad ngayon sa hapon. <laughs> Hello, Nay! Nay, alya oh. Hello, Nanay, oh. <laughs> Alya yun, Nay, oh, anda na kuan opisina.
Onde opisina?
Aki, oh.
Ah.
Sige, Nay. Ayun lang. So, may mga tao doon sa ano, sa likuran. Medyo nakatingin din. <laughs> Yun lang, guys.